So, ayun guys, papakita ko sa inyo yung kuha ko. Ayan, ito yung kuha natin ngayong gabi. Laki. Tapos malalaking tagbago guys, oh. Ayan. So, night is for fishing ulit tayo kasi wala na tayong sakit, alam nyo na. Oh, tingnan nyo guys. Ayan, lalaki. Tsaka ito. Ito mahal to guys. Lalo na to guys. First time ko makakuha nito na tinatawag nilang kupapa. Ayun oh. Kupapa guys. Laki. Laki na guys oh. Buhay pa yan eh. Laki. Laki ng kupapa na kuha natin. Tapos meron tayong lupit. Ayun oh. Ayan. Lalaki guys. Lalaki ng tagbago. So ayun, naka-jackpot ulit tayo ng panguha. Night is free. The night is for fishing. O, di ba? Libre na sa ulam, di na natin to ibebenta. Para makakain naman tayo ng masasarap. Lalo na to.